Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Roel and Reychelle Love Team.
ay aking
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagharap nga si Kuya Roel, Miss Reychelle, pati na rin si Kalingap Rab nung araw na yon. Nagkatapatan kasi tungkol sa totoong uh, lagay ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Napag-usapan nila doon na talagang sabi ni Kuya Roel ay handa siya na maghintay kay Miss Reychelle. Ayaw kasi maniwala ni Miss Reychelle na nagugustuhan siya ni Kuya Roel. Para daw kasi kay Miss Reychelle ay medyo malabo ito at mas marami naman daw babae na mas deserving magustuhan ni Kuya Roel kaysa sa katulad niya. Ipinaliwanag ni Kuya Roel and Kalingap Rab kay Miss Reychelle na sa tingin nila ay talagang unique si Miss Reychelle. Kaya sabi ni Kuya Roel ay hindi man daw maniwala si Miss Reychelle ay siya na lamang daw ang gagawa ng paraan nang sa ganon ay mapadama niya at mapakita niya ang talagang totoong intensyon niya kay Miss Reychelle at ang kanyang pagkagusto sa dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Pinag-usapan din dito na talagang tuwing aalis daw si Kuya Roel and Miss Reychelle ay talagang nagpapaalam daw talaga ng personal si Kuya Roel sa papa ni Miss Reychelle. Kaya naman sobrang kinilig ang mga manonood, si Kalingap Rab pati na rin ang Kalingap Team, sapagkat nagpapakita ito na talagang si Kuya Roel ay magalang at talagang porsigido siya na makuha si Miss Reychelle. Pagkatapos naman nito ay umamin din si Miss Reychelle kay Kuya Roel tungkol sa kanyang nararamdaman. Sinabi niya din kay Kuya Roel na talagang hindi pa daw siya ready magpaligaw sa ngayon.
Ano na, <laughs> revelation na, confess na, na
Ah, nabigla ka, Ro- Reychelle. Akala mo ano lang, vlog lang.
Akala ko vlog lang.
Anong naramdaman mo nung siyempre nung pagkauwi mo iniisip mo yun siyempre. Ano nga ha?
Imposible po. Imposible.
Imposible, ibig sabihin hindi ka naniniwala sa kanya?
Hindi.
Ay, di pa rin pala naniniwala hanggang ngayon.
Hindi po ako naniniwala.
Paano ba 'yan Roel? Di pa rin di pa rin pala siya naniniwala kahit nagsabi ka na. Anong gagawin mo? Di pa rin siya naniniwala, eh.
Hindi pa rin siya sa akin ano lang, siguro in a process naman 'yan. Hindi naman 'yan agad-agad na talagang magiging magiging ano siya sa akin, magiging yung maniwala ka, magtitiwala kasi yun nga, yung sabi niya sa akin ano lang, <chuckles> bulgaran na naman.
Ah. Ah, sabagay. Magtitiwala, magtitiwala.
<chuckles> Hindi naman, yung ano lang, ah, bale yung getting to know each other, oo, alamin pa niya yung yung ano ko, yung s yung ano ko kung totoong ugali, oo, aalamin pa niya.
<laughs> Ano? Getting to know each other. Oo.
Tama, tama.
'Di ba? Oo, yun yung sabi mo.
Yeah.
Ibig sa gra grabe, ibig sabihin si oo.
So, s yun tama, tama naman yung ano niya, yung kanyang desisyon na talagang hindi pa siya maniwala kaagad or hindi pa Opo, yung gawa mahirap.
Kasi madaling magsalita, eh, madaling magsalita, pero yung gawa, yun yung mahirap.
Oo, so sa ngayon siguro bale ipo-prove muna natin through actions.
So
<laughs>
Ay, grabe.
May level two.
Anong masasabi mo dun ano masasabi mo dun Reychelle, na ipo-prove daw niya kasi di ka naniniwala, eh.
May level two.
Ikaw ba yung tao na hindi kaagad nani naniniwala kahit may nagtapat na sa'yo?
Hindi po. Hindi po.
Siya? Bakit naman?
Kasi may dati po kasi may crush ako. <chuckles> May crush po ako dati tapos crush din po ako nung una tapos naging kinrush back ko po.
Oy, may crush ka dati, oh, tapos? Sana all crush ng crush. <laughs>
Ki kinrush back ko po siya.
Oo, <laughs> sana all.
Kinrush back mo siya and then?
Tapos pa Hindi naman pala ako gusto.
Ah, parang salita lang gano'n, ah.
Hmm, kaya nakakadala na po maniwala.
Ah.
<chuckles>
Kaya pala si after simula nun di ka na kaagad nagtitiwala.
Mm. Nakakadala po.
Paano makuha ang tiwala mo, Reychelle?
Mahirap. <chuckles> Mahirap man.
Mahirap, hala, mahirap daw insan, mahirap daw insan makuha ang tiwala.
Siguro ano, mukhang na-trauma siya dun sa may trust issues siya <laughs> dun sa pinakauna,
May trust issues.
Malaki.
malaki talaga. Sige ano lang, talagang ano, ah, pagpatuloy ko lang itong ano, consistency is the key. <laughs>
Grabe. Kahit ano insan, ah, siyempre di ka pa naman nanliligaw 'no?
Hindi, ah, hindi pa naman po.
Hindi pa naman. Paano mo papakita yung ano mo, yung ay paano mo paparamdam sa kanya yung tiwala mo, kahit hindi ka pa nanliligaw, gano'n?
Yung tiwala niya.
Oo, paano mo paparamdam sa kanya totoo yung nararamdaman mo, na totoo lahat ng sinabi mo, kahit hindi ka pa sa kanya nanliligaw, kasi mahirap yun, eh. Paano mo paparamdam yun?
Sa akin lang is ano, ah yun lang kahit medyo busy, ah, makipag ano, makipag-meet sa kanya ganyan and then ano lang, ah, una is yung family niya. Kasi sabi nga niya family is kanang kanyang first priority.
Oo.
So, uunahin ko talagang ano, ah, tulungan yung pamilya niya, ganyan.
Pagkatapos nga nito ay inamin ni Miss Reychelle kay Kuya Roel na sa ngayon ay hindi pa talaga siya ready magpaligaw.
Naintindihan naman ito ni Kuya Roel at sinabi niya na handa daw talaga siyang maghintay at patunayan kay Miss Reychelle na talagang deserving din siya at sana mabigyan daw siya ng chance ni Miss Reychelle. Naikwento din ni Miss Reychelle na medyo mahirap daw talaga kunin ang tiwala niya sapagkat may trust issues din siya sa mga dating na-meet niya o mga nanligaw sa kanya. Sabi pa ni Miss Reychelle ay tanging maiaalok nga lang daw niya kay Kuya Roel ay ang pagiging mabuting kaibigan muna sapagkat hindi pa talaga siya ready. Sabi nga ni Kalingap Rab ay kapag nag eighteen daw ba si Miss Reychelle ay pwede namang ligaw si Kuya Roel? Sabi naman ni Miss Reychelle ay hindi pa daw. Kaya naman talagang kitang-kita kay Kuya Roel na parang nalungkot talaga ito. Sabi pa nga ni Kalingap Rab ay parang naluluha-luha na daw si Kuya Roel at si Miss Reychelle naman ay teary-eye. Ngunit sa huli ay pinatunayan pa rin ni Kuya Roel na handa daw talaga siyang maghintay at patunayan ang kanyang nararamdaman hanggang sa maging ready na si Miss Reychelle.
And then,
Saka pag nagkikita ba kayo, alam ba ng mag- family niya?
opo.
Alam! Ay, grabe!
Pinapaalam po yan si Kuya Roel. Um, Roel. <laughs> Char, Roel, Roel. Kung seryoso ka man po.
Wala akong okay na talaga.
Hindi, hindi ko, hindi, hindi po talaga ako naniniwala yun. Imposible po kasi.
Oh, di naniniwala pa.
Tsaka ano po, imposible magustuhan niyo ako. Tsaka ano po, nang marami pa naman po kayo makikilala dyan. Hindi lang naman po ako ang babae <laughs> sa mundo. Tsaka po, bata pa po tayo. Marami pa po tayong makikilala, makakasama, ma-aano, ng may encounter na iba. Malay niyo po, ano, isang araw makita niyo lang din po yung babae na talagang magugustuhan niyo din. Tsaka po ano, na hindi ko rin po kasi masasabi na at <laughs> na-speechless ako. Ano po, nang ayoko po kasi mangako sa inyo na magpapahintay ako. Kasi alam ko din po yung pakiramdam na naghihintay tapos wala din naman po palang mapupuntahan. Kaya mas maiaano ko po sa inyo, pagig-, ang mas maiaalok ko po sa inyo, pagiging mabuting kaibigan. Magiging mabuti po akong kaibigan sa inyo. Siyempre, bilang tinutulungan nyo, igagalang ko po kayo.
Grabe naman. Ba't parang naluluha ka?
Grabe yung natitigan, bro.
Grabe bro, ang grabe ang message ni Reychelle. Alam mo maganda doon kasi naging honest ka. Kumbaga, di, wala ka nang paligoy-ligoy pa eh. Kumbaga ano, bahala na ako. Basta wag, wag mo, wag, di ako, di, di ako mangako sa'yo na may, na may mahihintay ka. Parang ganun. Kasi yung iba magpapaasa, no? Pero siya, naging honest siya na sa ngayon, wala pa talaga, ano.
Wala pa po talaga.
Pero yun yung challenge kay Roel na dapat, unang ano pa lang to, unang hakbang pa lang. Ikaw, is nasa sa'yo na kung pagpapatuloy mo o hindi. Or maghihintay ka. <laughs> Parang naiyak si Roel, bro!
Hindi naman, hindi.
<laughs> Naiyak si Roel!
Ito yung nai- ito yung ma- naiiyak ako.
Ay, hindi, hindi, hindi. Parang
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!